Ayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Governor Pam Barikwatro, apil sa pasidungog sa mga bayani sa pagresponde sa niigo nga 6.9 magnitude nga linog sa amihan ng Sugbo ni Agtong Pitsa 30 sa September. Ang Police Regional Office 7 naghatag og pasidungog sa mga giilang nga bayani nga nirisgo sa ilang kinabuhi sa pagluwas sa mga nabiktima sa linog. Ang report ni Ana Kumesok. Sa Police Regional Office 7, gitunol sa kadagkuan sa kapulisan ang plaque of recognition kang Governor Pam uban sa mga ahensya o mga volunteers. Ang Police Regional Office 7 nakadaig sa paspas nga aksyon o mga initiatives sa Cebu Provincial Government sa pagresponde sa niigo nga linog ni Addung September 30 sa Amihanang Subo. Gipasidunggan usab sa kapulisan sa ilang pagkabayani ang mga ahensya sa gobyerno o pribadong sektor nga nirisgo sa ilang kinabuhi aron muluwas sa mga nabiktima sa linog. Giila ang bayanihon nga buhat sa Visayas Command sa AFP, Philippine Coast Guard, District Central Visayas, Office of the Civil Defense, 53rd Engineering Brigade sa Philippine Army, Bureau of Fire Protection 7, Naval Forces Central, Joint Task Group Cebu, ug Department of Social Welfare and Development. Gihatagan usab og pasidungog ang mga pribadong grupo ug pribadong individual nga nihimo og mga initiatives sa pagtabang sa mga residente nga naapiktuhan sa lino. Sa kahiusahan sa pagtinabangay sa mga apiktado sa katalagman, napakita sa katauhan ang hiyas sa pagkabayani. Kung kayo natabang sa kulinsya, sa sulpo, I cannot thank you enough Balita, may labot ang Subbo. Ana Kumiso, Subbo News. Aksyon dayon ang gihimo sa Kapitolyo sa pagsuporta sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo City. Human na og inconvenience, human sa linog kaganihang kadlaon. Sa 6.0 magnitude nga linog kaganihang kadlaon, na apiktuhan ang Cebu Provincial Hospital sa Bugo City. Basi sa report sa CPH Bugo City, temporaryong gi-evacuate ang mga pasyente o gi-downgrade ang operasyon ngagto sa Level 1. Sa kusog na pagtayog sa yuta, nahulog ang parapet sa Building 22. Wa ra na samdan sa maong insidente. Apan giputol ang supply sa kuryente sa maong building alang sa siguridad o kaluwasan ang kapitulyo dali hinuon nga nagpadaog tubig para sa mga pasyente ug staff nagpadausab og mga portalets samtang wa pa ang regular nga supply sa tubig Gimandoan ni Governor Pambari ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o ang Provincial Health Office sa pagpahigayon o koordinasyon sa CPH Bugo aron matubag ang ilang mga panginahanglan o masiguro ang kaluwasan o mahatagan o kahupay ang kahingawa o kabalaka sa mga pasyente o empleyado sa maong hospital. At ang uban pang mga kasayuran o balita, may labot ang Subo dinhi lang sa Sugbo News page. Sugbo anon, mangin labot kita, magpakabana tungod kay Ato ang Sugbo. Sa mga hagit nga giatubang karon sa Sugbo, tungod sa niigo nga katalagman, kumbati ta Cebu. Ako si Munching Auxtero, maayong hapon.